Good morning, Pastimers! Welcome back to my channel! Kumusta kayo dyan? For today's vlog nga pala, magluluto tayo ng arroz valenciana. Yun ay ang version ko. Okay, so let's go! Magluluto tayo ngayon ng arroz de valenciana. So ito, binukod ko yung uh, ibang ingredients. Tapos, ito na rin yung glutinous rice. So dito, mayroon tayong uh, pineapple chunk, bell, tapos meron din tayo ditong green peas, raisins, and of course, chicken. So yan yung ihahalo natin. Binukod din natin yung mussels. Tinanggal na natin sa shell. So ito na siya yung meat. Yun nga palang coloring na ginawa natin ay annatto extract. And then meron din tong laurel. Tapos coconut milk. Kaya ganyan ang kulay niya. Meron din tayong chorizo de Bilbao. Tulad nga ng sinabi ko sa intro pa lang na ito ay version ko. Kaya, kung makikita nyo, binukod ko talaga ng pagluto or pagsaing yung glutinous rice habang ginagawa ko din yung ibang ingredients sa separate na kawali. So ngayon, halo lang tayo ng halo at ito yung ano eh, ito yung pinaka mahirap na part dahil nakakangalay maghalo while humahawak ka ng camera at nag-iisip kung masarap kaya to. At ito na sa wakas, toppings na tayo. Nakakatakam siyang tignan, napaka-colorful pati. Naalala ko kasi yung nasa Spain kami eh. Uh, shout out nga pala dun sa anak ko na nag-sponsor ng gala ko sa Spain last, um, kailan nga ba? February. Kumain kami ng arroz valenciana kasi yun yung sikat sa kanila, di ba?
Pero syempre, yun yung authentic talaga. Itong sa akin, eh, version ko <laughs> lang. At ano pa nga bang kasunod? Tara, kain na tayo. Akalain nyo nga naman na sinipag tayo ngayong araw na to. Kaya, nakapagluto. So, yun yung literal na meaning sa akin ng kasipagan. Ibig sabihin, kapag nakapagluto ka, masipag ka. Okay, so that's all for today. I hope you enjoyed watching the vlog. But please don't forget to subscribe my channel, PastimeEtcetera, and hit that bell for you to be notified with the next upload. Buyers! Have a good one! Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng suporta nyo.